Good morning, guys, good morning. Ano, nandito tayo ngayon sa bahay. Kasi maulan na umaga sa inyong lahat. Kasi umuulan dito, guys. Check nyo, umuulan. Check nyo, ha. Umuulan, no? Mula pa kaninang, ano yan, madaling araw, umuulan na. Nakakatamad ang lumabas. Yan yung ating, ano, may tindahan tayo doon ng baboy. Medyo matumal kasi siyempre umuulan. Wala masyado nagbibili kasi siyempre tamad silang lalabas, umuulan. Kaya umuulan. Kape na lang natin. <laughs> Kape tayo. Sarap. Kasi umuulan eh, sarap magkape. Guys, sarap magkape. Umuulan. Sarap magkape. Ang hirap yung ganito. Araw-araw na umuulan. Pag umaga. Wala masyadong ano, wala masyadong bibili pag ano, pag umuulan, di ba? Wala masyadong bibili. Kasi siyempre, tinatamad sila na lalabas sa kanilang bahay kasi umuulan na. Ang hirap. Apektado ang negosyo, ang hanapbuhay. <laughs> Kape tayo, guys, kape. Apektado yung hanapbuhay pag gano'n. Walang masyadong bumibili. Ang hirap, no? Kahapon na naman ganito. Umuulan na naman ng umaga. Uulan na naman siya ng umaga kahapon. Ang hirap. Ang hirap pag ganito. Umuulan. Maulan na umaga. Tayo, magkape-kape. <laughs> Kape lang tayo, kape. Kayo dyan, kumusta ano nyo dyan? Maaraw ba dyan o maganda bang panahon sa inyong lugar, sa mga lugar dyan, mga sis at lods? Ah, sarap magkape. Kaya nagpakabasakan. Awan ti kaya kade, kapote. Ano lang, da kapote yo. Ni, nakarugrugit pa ita likod mo. Ayan, sila yung mga nakapwesto sa talipapa. Pwesto nila sa talipapa. May ano pa doon kasi may maliit na market lang doon sa talipapa. Sila yung pwesto doon. Ang hirap yung ganito kasi nakakatamad na lumabas.
Tatamad lumabas. Pag labas ka naman na ganito, mabasa ka, naku. Sipon, ubo ang abutin. Ako na nga may ubo eh. <clears throat> May ubo ako, guys, may ubo. Dito lang tayo, simple. Magkape. <laughs> Kape tayo, guys, kape, kape. Kape everyday. Ito yung buhay ko, kape. Minsan nga, sa kape, ano, isa sa umaga, ganito, paggising, sa hapon, isa, sa gabi, o tanghali. Depende sa sitwasyon. Kung maayos sa malamig na panahon, kape ako. Pero kung mainit yung panahon, hindi ako magkakape. <laughs> Ganun lang yan. Ganun nga, kasabihan. Kape is my life. Yan, guys, kape ang ating buhay. <laughs> Kayo dyan, sino mahilig magkape? Kape na tayo. Sino yung mahilig dyan magkape? Kapehan na tayo. Ha? Kape tayo. Yan, ito lang yung simple bahay dito sa amin. Kubo lang to. Basta may tirahan, okay na yan. Di ba? Happy na yan. <clears throat> Ang importante, masaya. No? <clears throat> Importante, masaya ang buhay. Sarap talaga magkape. Ah, sarap. Tingnan nyo nga, oh. Ganun pa rin, malakas pa rin ang ulan. Wala pa rin tigil yung pag-ulan. Ayun yung pwesto. Oh, walang masyadong bumibili. Wala masyadong bumibili kasi siyempre umuulan. Tamad yung mga tao na bumibili. Yung talagang gusto na talagang magluto ng karne ay bibili. Pero kung yung mga ano, tinatamad na, lalo na yung mga nakabili na ng kanilang ano, stock na pang-ulam mag 1 week, eh, hindi na yung lalabas. Kape tayo. Eh, mga nakasampay na damit. Inilagay nila dito sa loob. Kasi ano siya, mababasa sa labas. Sarap magkape. Ay, sarap magkape. Araw-araw. Sarap.
Ito yung mahirap. Ito yung mahirap dito pag ano, lalo na yung mga tao, tamad sila talaga maglabas. Mahirap para sa amin na ang hanapbuhay yung ganyan. Nagbebenta ng karne baboy, karne manok. Wala nang bibili. Lalo na yung restaurant, wala na. <laughs> Sana makabenta lang sila kahit papaano. Para may pang-araw-araw lang kainin dito. Ha? Ubusin na lang natin itong kape at tayo'y magpapaalam na. Kape. Kape is my life. Araw-araw yan. Kape is my life. Ha? Ayaw. Madilim eh, madilim eh. <laughs> Madilim eh, madilim, madilim. Di ba? Madilim. O, ikot ko, ikot ko. Para makita nyo yung aking munting bahay, ang aming munting tinitirhan dito sa Maynila. Simple lang. Ang importante, may matulugan. Yan, di ba? At hindi ka mabasa. Yun lang. Happy na dun. Happy na tayo dun. Sarap ng kape. Mapainitan lang yung tiyan. Okay na yan. Diba? Magkape. Pag nainitan mo yung tiyan natin, eh, okay na yan. Kayo dyan, ano yung ano? Kape kayo ba? Gatas? Milo or ano? Halina kayo. Kape na tayo. Sarap. Okay, guys. Hanggang dito na lang ating video kasi yung trabaho na naman tayo. Kahit umuulan, go pa rin sa pagtatrabaho. Sipag lang araw-araw para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ayan. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye, guys. Bye-bye. Love you. Bye-bye.